Balita naman po sa lalawigan, mga kapatid, nasunog ang nasa isandaan at limampung bahay sa Davao City. Ayon sa Bureau of Fire Protection, dalawang patay at isang sugatan. Lahat sila pawang mga menor de edad. Aabot sa mahigit dalawandaang pamilya ang apektado. Tinatayang nasa mahigit dalawang milyong piso ang kabuoang halaga ng pinsala. Inaalam pa rin ang sanhi ng sunog. Nasira naman ang bahagi ng simbahan matapos mabagsakan ng gumuhong lupa sa Hungduan, Ifugao. Dahil nga sa walang patid na pag-ulan itong mga nakaraang araw, lumambot ang lupa sa ibabaw ng simbahan. Hapon nitong Sabado nang mangyaring landslide, mabuti na lamang at walang nasaktan sa insidente. Nagtulong-tulong naman ang mga residente, bumbero at pulis sa pag-alis ng guho. Nalunod sa dagat ang isang lasing sa Tacloban City. Sinubukan pang i-revive ng mga rescuer ang lalaki pero binawian din ito ng buhay. Base nga sa investigasyon, nakipag-inuman daw ang trenta anyos na biktima kasama ang kanyang mga kaibigan. Sunod na pumunta ang grupo sa gilid ng dagat para mag-jingle pero dahil nga sa kalasingan, nadulas at nahulog sila sa tubig. Agad nakaahon ang mga lalaki, puwera na lamang sa isang biktima.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.